Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan.
Yun po, no, kahit po malakas ang ulan ay uh, tuloy ang plano ni Kalingap Jomar at saka ni Carla. Ano, kumbaga ay wala pong makakapigil ah, sa kanilang mga plano. Pero bago po yan ay uh, ako muna po'y bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at uh, Kalingap Jomar, at si Carla Topolar Vlog. Yun po ay uh, YouTube channel ni Carla. Ano po. At yung mga kasamahan po natin sa Karepa at ganun din po yung mga uh, Kalinga partner na charity vlogger. O ito po yung video no, na kung saan kahit malakas ang ulan ay talagang tuloy ang plano ni Kuya ni Kalingap Jomar at saka po ni Carla. Walang makakapigil. Ano po, ano po ba ang dahilan ha? Kung bakit talagang ah, sila ay tuloy na tuloy kahit malakas po ang ulan. Ano po. Ang kabuuan po ng video ito yung mapanood po natin sa YouTube channel ni Carla Topolar Vlog. Ayun na, suportahan po natin ha. Yan po ay channel ni Carla.
Kararating lang po nila Kalingap Jomar. Nakatulog na nga po ako. Yan. Nasa labas na po sila. Tara po.
Paano kayo?
Pasok po. Ipapatawag na lang po yung mga tao dun sa baba. Para sila na lang po yung umakyat. Kasi kung kami po yung bababa, eh, hindi po namin kayang bitbit house.
Ha?
Then, ito po yung mga um,
Uy, madami pala to.
ano,
Maganda pala siya. Naka ano na?
Oo, oh, naka ano na din.
Naka...
Kailan na po, kay nanay? Ka- magkaano po kayo? Magkakapit-bahay po dati? Ni Carla po, ah, siya po. Merry Christmas po, Nay. Ay, sige kuya. Sige po. Thank you po. Kay ate rin po.
wala pa po yung iba.
<laughs> Meron din si ate. Wala pa yung iba, no? Naulan kasi. Mm.
Sila mama mo, kuya.
Oh.
Di ba duwating sila mama mo?
Sige po, pwede.
Mapunta. Tapos kay
Kanino, Carla? Kay?
Kuya Silvia po. Kay mama niya po.
Yun. Ah, salamat po.
Salamat po. Salamat po.
Mm-hmm.
Yung po, napanood po natin yung video, no? At dito nga po ay ah, kahit maulan ay talagang ah, tuloy na tuloy yung plano ni ah, Carla at saka ni Kalingap Jomar ah, sa pagcha-charity. Ah, lakas po ng ulan, ano? Hindi biro po yung ulan. Makikita naman po natin sa video na talagang malakas po yung ulan. Pero ah, tuloy na tuloy po yung kanilang ah, pagcha-charity. Kumbaga ay wala pong makakapigil sa kanila, ano? Pagdating po sa pagtulong sa ating kapwa ay talagang ah, wala pong makakapigil, ano, sa kanilang ah, plano. Ano po, at nakita naman po natin, ano, yung ah, likod po ng sasakyan ni ah, Kalingap Jomar ay talagang ah, punong-puno, ano po, kahon-kahon. At yun po ay pamimigay nila doon sa ah, mga kabarangay po yata ni Carla. Ano po, at uh, nakakatuwa, ano po, na kumbaga dati ay etong si Carla ang talagang ah, ang tinutulungan, ano. Pero sa ngayon ay nakikita po natin ay siya naman ang tumutulong, ano. Pero siyempre may mga sponsor pa rin po na tumutulong kay Carla. Pero ang kagandahan po kay Carla ay, ay hindi niya po sinosolo. Ano, kumbaga ay isinishare niya rin po, ano, sa ating kapwa na talagang ah, nangangailangan din ng tulong, ano po. At nakita naman po natin, ano, napakarami nung kanilang ipinamimigay, ano. Palibasa nga po ay uh, umuulan, ano, wala pa pong masyadong tao. Pero kapag tumila na siguro ay <laughs> baka kulangin pa yon, ano. Alam alam niyo naman po na talagang uh, marami po tayong uh, mga kababayan na talagang naghihirap sa buhay at uh, kailangan kailangan pong tulungan, ano. Buti na lang po at uh, may mga taong uh, tumutulong, ano, katulad po ni Carla. Ano po, siya po ay uh, dating tinutu- tinutulungan, subalit ngayon ay uh, siya na po ang tumutulong. Ano po, maganda po ang ugali ni Carla, ano, kumbaga ay uh, kung ano po yung natatanggap niyang uh, blessing ay sinishare din naman po niya sa ating kapwa na naghihikaw sa buhay. Ano po, at uh, minsan nga ito pong si Carla ay uh, parang na <laughs> parang napagsabihan ito na ano sabi? Uh, ang dami daw pong nagpapalipad kay Carla. Parang ganon, ano. <laughs> Hindi naman daw po nagcha-charity. Ah, parang <laughs> pero ayan, no, nakikita naman po natin, ano, na si Carla ay uh, nagcha-charity. Ano po, at kung may nagpapalipad naman po sa kanya, yun naman po ay uh, decision ng mga sponsor, ano po. Uh, kasi sa dami na po ng talagang uh, followers ni Carla, ano, Eh siyempre hindi po mawawalan ano na meron dyan magpapalipad, ano po, meron dyan magbibigay. Eh natural lang po yun, ano. Pero hindi naman po yan sinosolo din ni Carla. Ano po, kumbaga ay uh, nagcha-charity naman po siya, ano. Siguro pang ilang beses na rin nag-charity itong si uh, Carla, ano po, at uh, talagang uh, dito makikita po natin na maganda po yung ano, no, yung uh, mga natutulungan ng Kalingap. Ano po, pagka na, nagiging maunlad ang buhay, ay uh, natututo rin po silang tumulong. Nakikita po nila sa Kalingap, ano po, na talagang naandun yung pagtulong ng Kalingap. Kaya kumbaga, na ilalagay din po sa, sa damdamin nila na kapag sila po ay uh, naging maayos ang buhay, ay uh, tutulong din po sila. Ano, katulad po ng ginagawa ngayon ni Carla, ano po, na talagang naging adhikain na rin niya ang pagtulong sa ating kapwa, ano po. At yan, ano, makikita po natin, ano, na ngayon ay si Carla ay talagang uh, masasabi po natin maayos ng buhay. Ano po, at siya ay nakakapag-aral, ano po, meron siyang uh, magandang bahay, ano, meron na po siyang uh, YouTube channel na pwede pong makatulong sa kanya. Yun naman po ay pinagpaalam niya kay Kalingap Rab, ano po, yung kanyang uh, YouTube channel. At sa ngayon, ayan po, no, uh, marami po ang nagpapalipad pagka po siya nagpa, nagla-live. Ay ayos lang po yun. Ano, kasi sa dami po ng ano eh, sa dami na rin po ng kanyang uh, followers, ano, talagang uh, hindi po yan maiiwasan, ano. Talagang uh, pag nag-live eh talagang meron at meron diyan magpapalipad. Ano po. Okay lang po 'yun, ano, na meron po nagpapalipad sa kanya. Hindi naman niya po sinosolo rin eh. Ano, kumbaga eh, nagsishare din po siya eh, sa mga taong nangangailangan. Ano po, at saka magagamit din po niya yan, ha, sa eskwelahan. Ano po, kasi hindi naman po sa lahat ng oras, siyempre, meron po siyang uh, pera. Ano, mas maganda po yung may sarili, may sarili po siyang ipon. Ano po, at sana ganun po ang gawin ni Carla, no, makapag-ipon po siya, no, kasi marami pa, marami pa po siyang uh, mga kapatid na kasunod, ano, na someday eh, mag-aaral din po yung mga yan. Ano po, ang beneficiary po ng Kalingap eh siyempre si Carla lang. Ano, bagamat na uh, si Carla lang ang beneficiary ng Kalingap, ano po, pero yung uh, buong pamilya ay nadadamay din po, ano, doon sa uh, blessing na nangyayari kay uh, Carla. Yung po ang kagandahan, ano, kapag uh, po naging uh, Kalingap Angel, ano po, talagang nakikilala at uh, dumadami po ang sponsor at talagang natutulungan, ano po, kumbaga ay talagang uh, nagiging maayos po ang buhay. Ano, katulad po nitong si Carla. Ano. Kaya yun, ano, dito po ay talagang ah, hindi sila maawat. Ano po, kahit malakas ang ulan, ay talagang tuloy ang kanilang plano. Ano. At yun na nga, ano, yung pong pagcha-charity nila. At uh, siyempre, marami pong tao ang siguradong uh, na, napaligaya nila nung araw na iyon. Ano po. Ay, maraming salamat po sa inyong lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalot.